Hi guys! Welcome to my channel. So karon guys, naa ako sa Mimbalot Swimming Pool. So naa guys, so sa likod. So kani na tubig guys is gikan pa ini siya sa Lanao Lake. There is sa Lanao del Norte. So mao ni siya guys, gihi develop ni guys. So mao na nang nice swimming pool. Uy guys, murag naa ako'y kaila na dito sa likod. Siya ba na guys? Or dili? <laughs> Murag si Zabaga na akong kaila na sa likod guys, naligo oh. Gana man ba siya po diri guys? Bugnaw ang tubig diri. Bugnaw oh. Relaxing samtang mag standby ta diri sa kilid. So guys, tara, bisita mo diri guys sa Iligan. Naa ni guys belong sa Boroon. Gana siya guys, so kanang diha sa na side kay bukid. Bato-bato dagko. Naa pa po diri sa pikas na side guys, gi-develop pa nila. Wala pa. So diri lang sa ta guys mag-viewing kay nindot ang kuan. So nindot ang swimming pool. Daghay na nga ligo ko man guys. Yan. Sige, mao ra to guys kay moligo ko taod-taod. Bye bye.